Good morning mga amigo, Green Tea po oh. Ito po, maghatid sa inyo ng update ng ating third pick sa ating raton na talong oh. Kung makikita natin oh, sa ating background oh. So, nag-harvest tayo ngayon. So, pakita ko po sa inyo yung ating update sa ating raton oh. Kung saan is marami na po sa awa ni Lord is marami na po siyang mga bulaklak. Makita natin oh, ito. Oh, ito po oh. So marami na po siyang namumulaklak na po siya ng todo mga kaibigan no. So ito po yung ating raton. So ito po ngayon ay harvestan natin ng pangatlong bisis ngayon no. So sa awa ni Lord, maganda yung kanyang mga bunga no. So malalaki rin yung mga bunga niya mga kaibigan no. So makikita natin. Oh, marami na siyang bunga. At ito yung pangatlong ano natin, seleksyon sa ating raton. Oh. So marami na po siyang makukuha ngayon no. So nag-umpisa na po siyang nag-boom mula nung pagraton niya. Oh, ito po ay nasa 35 days to. Oh, 35 days na yung ating raton no. Ito po yung kapal niya oh. Makikita natin no, oh, yung kapal ng raton natin no. Oh, ito para na po siyang bagong tanim no. Pati yung kanyang mga bunga mga kaibigan ay oh, marami po siyang malaki. Oh, hindi gaanong karamihan pero sa isang pungpong mga kaibigan ay oh, ito po yung ating raton no. Makita natin no. So talagang kahit na pa isa-isa basta't yung size niya ay maganda. So class A po siya mga kaibigan no. So yan po ang kagandahan sa raton kasi parang pinipili po yung ating bunga no sa raton. So ito po yung mga tao natin no. So pasensya na po mga kaibigan yung ating tag-harvest no. So sa kasisilip po, sa kasusuong-suong na ating mga talong, oh, yung thrips po at saka mites lumipat po sa buhok no. So tingnan natin no, focus natin kaunti no. So ay kaway dyan, dito, kami kaway oh. Oh, Erning. Oh, shout out kay Erning Baron no. Oh. Yan yung Erning Baron natin no. So alam niya ang panahon pero ang mites at saka thrips na sa ulo niya lumipat sa buhok kaya ganyan yung kulay ng kanyang buhok mga kaibigan no. So ito nakaharvest siya ng ating raton no. O, makikita po natin yung kanyang mga oh, kanang mga ping-ping na kuha na oh. Oh. Ayan oh. Oh, ayan. So kasalukuyan tayo nag-harvest ating raton mga kaibigan. So silip-silip lang talaga. So ito po yung ating raton. Nasa 35 days po ay talagang mayroon na po siyang mga bunga. So napapakinabangan pa natin yung ating raton na talong na luma. Okay. Oh, dito natin yung ating raton oh. Yan po yung ating raton na talong. So parang piling-pili po yung mga bunga niya oh. Yan po ang raton natin oh. Oh. Marami na po siyang mga bulaklak.